Hihilain ko yan. Hihilain ko yan. Ako maniwala ka, hihilain ko yan. Kaya ang katumpatumpanan. Pero hihilain ko yan. Sa President. Ako kung masasunod dito ngayon, reklamo niya lang. Gusto niya kung sabi, para lang ang klaro. Sino? Walang mas mataas sa akin. Ako lang ang commander dito. your lawyers are witnesses. you have to chune me our intention? You have to kill me player the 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 You